Hindi yung kung sino-sino mga suspect. For all I care, pag meron dyan drug addict na nang hayaan mo siya kung bugbugin siya ng pinong-pino ng mga pulis, hayaan niyo siyang tulungan na lang ng ibang agency. Pero ang tulungan niyo, yung victim niya. What about those victims na pumupunta sa programa ko every single day na wala namang kasalanan, inabuso ng mga pulis, inabuso ni mayor, inabuso ni gov, inabuso ni chairman, etc. Doon kayo mag-focus. Ay, napakarami nila. Napakarami niyan. You're listening but you're not hearing you. You're hearing me but you're not listening. Sa yung victim, Hindi sa suspect, doon sa biktima ng mga pulis na walang ginawang kasalanan.
Apo. Yes po. Your Po those cases.
That's what I'm trying to point out. Yan ang gusto ko, diyan kayo mag-focus. Hayaan nyo na yung mga suspect na tinorture ng mga pulis dahil talaga namang ginawa nila yung krimen na yon, leave it to other agency like the Public Attorney's Office. Pero dapat mag-focus kayo from now on, more on doon sa mga biktima na walang kasalanan, biniktima ng mga pulis. There were so many instances na yung police brutality, na yung biktima ng pananakit, na kursunadahan lang, sinapok, binugbog, pinasok yung bahay ng walang search warrant, etc. Nasaan kayo? Pero kapag meron yung pumasok ng loob na kriminal at binugbog sarado ng pulis, nandoon kayo. Pero yung nilooban, wala kayo para sa kanila. Eh, may mga agencies sa gobyerno na hindi naman deserving, hindi na magbabanggit na magkaroon ng confidential fund. Meron. Samantalang sila kailangan kasi mag-investigate sila doon sa mga pang-abuso na ginagawa ng mga tao sa gobyerno. Kasi alam niyo bang stigma sa inyo na kayo raw ay protector ng mga kriminal versus sa mga biktima? Kasi tuwing meron mga nahuli mga pulis na talagang sertipikadong perpetrator ng krimen at nabugbog, eh, kinukuyog niyo yung mga pulis, kinakasuhan, and all. And nakakalimutan nyo paano naman yung biktima ng suspect na yun na binugbog ng pulis. Kung meron man dapat, ito ay base sa aking obserbasyon at sinasabi ng mga tao, Mr. Chair, dapat doon din kayo doon sa victim. Kunyari, meron itong rapist talaga, sertipikado. Tapos itong nabugbog ng pulis. Kakampihan nila yung nabugbog.
Doon sila magko-concentrate.
Doon sila mag-concentrate na nakakalimutan nila na dapat, Yes, doon, well, natural kasi meron din karapatang pantao yung suspect, kahit na suspect yun, Mr.
Yung victim.
Chair.
Yes.
Pero dapat mag-focus kayo more on doon sa victim. Diba? Does it make sense?
We thank you for providing us the opportunity to clarify that. In all instances po that there are, for example, cases, we do not interfere when the policemen apprehend the suspects because we believe that they have to answer for the crime.
No, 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 hindi Hindi mo ako na-gets. I mean, any crime committed by any person, and then sila ay na manhandle ng mga kapulisan o ng authorities, nabugbog, nabatukan, diba, natadyakan, etc., etc. So, violation of human rights. Yung karapatan pantao kasi hindi pa naman siya talaga convicted. So, doon kayo focus, binabanatan yung pulis, tinitira niyo yung pulis, kakasuhan niyo yung pulis and all. Nakakalimutan niyo na bigyan ng support yung victim na binictimize nitong suspect na nabugbog ng mga pulis. Tama lang yon na pagsabi niyo pulis, eh, may karapatang pantao pa rin yung suspect na yan kahit na suspect siya. Pero kung akong tatanungin personally, dito muna ako sa victim. Victim siya eh. Itong kriminal, eh, gagawa-gawa ka ng kalokohan, tapos ngayon, nabatukan ka ng pulis, iyak ka sa CHR. Not good. Yun yung point ko.
If I may, Your Honor. Ang CHR po ay tumatakbo at nagtatrabaho ayon po sa aming mantra, CHR ng lahat, naglilingkod maging sino ka man. Maaari hong medyo trivial yung aming mantra, pero totoo po yun na ang CHR po ay naglilingkod ho kahit kaninong man. So katulad ho dun sa inyong example, may police, mayroong biktima ng halimbawa ay ang CHR po, tinitignan din po yung kapakanan ng biktima. Kasi ho, katulad ng sa mga pag ang krimen ay tungkol sa babae, ginawa laban sa babae, bilang gender ombud po, ang Commission on Human Rights po ay tumutulong sa biktima. At sa isang banda rin, tinitingnan din naman namin ho yung pagtupad ng mga kapulisan sa tungkulin nila bilang agents of the state. So kapag ka may paglabag po sa mga proseso, siyempre ang CHR po ay pupuna. Bagamat hindi ho kami kumikiling doon sa mga gumawa ng krimen. Kami ho ay sumasang-ayon na ang ating pamahalaan ay tugisin yung mga kriminal. Ngunit dapat ito ho ay naayon sa batas sa proseso.
Pero, okay, Chairman Richard Palpal Latok, sir. Palatok, sir. Napakarami ng mga insidente. Magkakampi tayo ha, pero pupunahin kita rito. In fact, mamaya sabihin kung ba't kailangan madagdagan kayo ng budget. Pero ang dami ng mga insidente na yung mga maliliit nating kababayan, Na-oppress, napagsasamantalahan, nabubugbog ng mga pulis, nasaan kayo? And then they come to me. And wait, huwag ka muna tumingin sa kahit saan.
Yes.
And then, nagte-trending yung nagba-viral. I was expecting na kayo sa CHR would offer your help. At this, ito yung mga kaso na hindi pa ako senador, broadcaster pa lang ako, na can we help? Sige, nabalitaan namin yan, narinig namin yan. We will do everything in our power, vested upon us by the Constitution para tugisin yung mga pulis na nang-abuso. There were so many instances na yung police brutality, na yung biktima ng pananakit, na kursunadahan lang, sinapok, binugbog, pinasok yung bahay ng walang search warrant, etc. Nasaan kayo? Pero kapag meron yung pumasok ng loob na kriminal at binugbog sarado ng pulis, nandoon kayo. Pero yung nilooban, wala kayo para sa kanila. Nagets mo, yung po yung naging stigma. Hindi nga. I've been a broadcaster for more than 25 years and I've been dealing with police brutality and police abuses and what have you. And ito yung nanonotice ko rin. Pag tuwing merong naaping kriminal, mga sanggano, inapi ng mga pulis. I'll use the term inapi ng mga pulis, nandoon kayo. Pero tama lang, tulad sinabi nyo, kasama sa mandate niyan. Pero dapat mag-focus kayo from now on, more on doon sa mga biktima na walang kasalanan, biniktima ng mga pulis. Ngayon, yung problem, yung doon sa mga suspect na binubugbog na pulis, leave it to PAO. PAO na lang para, di ba? Para magkaroon division of labor. Yung PAO, doon sa mga suspect na binugbog ng mga pulis na walang kakayahan, di ba, kumuha ng abogado, PAO. Kayo naman doon sa victim.
Your Honor, we wish to reassure you po that 90% of our victims, of our clients served, are victims actually belonging to the vulnerable sector. Mga kababaihan po, children, PWDs, and senior citizens. Hindi lang po siguro nakakaabot sa publiko yung mga regular na programs and services po namin, but we do provide financial assistance to them. We also provide legal aid and assistance. We also investigate cases and we also assist them in the filing of cases. At mangilan-ngilan po yung mga pagkakataon na may mga torture cases po na kailangan namin pumasok. Kaya lang hindi po sa lahat ng pagkakataon na nangingialam po kami kapag meron pong mga hinuli na mga akusado kasi naniniwala po kami na dapat managot po sila sa mga krimen na ginawa nila, lalo na po sa mga kababaihan, sa mga bata, at saka mga senior citizens. Kaya lang po with the enactment of RA 9745, kung may torture po, hinihingi po namin yung pag-unawa ng Senado na dapat po kaming
Torture ng mga pulis sa mga suspect.
Opo.
Now again, you're listening but you're not hearing you. You're hearing me but you're not listening.
Sa yung victim, hindi sa suspect, doon sa biktima ng mga pulis na walang ginawang kasalanan.
Opo. Yes po.
That's what I'm trying to point out.
Your Honor, we investigate po those cases.
Yan ang gusto ko, diyan kayo mag-focus. Hayaan nyo na yung mga suspect na tinorture ng mga pulis dahil talaga namang ginawa nila yung krimen na yon, leave it to other agency like the Public Attorney's Office.
Yes, we will.
Okay? Okay lang, yung tinorture dapat eh, tulungan natin. Yung karapatan pantao nila, paprotektahan natin or ibigay natin yung nararapat na para to help them.
Yes, Your Honor.
Pero what about those victims na pupunta sa programa ko every single day na wala namang kasalanan, inabuso ng mga pulis, inabuso ni mayor, inabuso ni gov, inabuso ni chairman, etc. Doon kayo mag-focus. And napakarami nila, napakarami niyan. Recently lang, Mr. Chair, eh, merong pinasok, nag-viral to eh, pumasok sa, walang hawak na warrant ito mga pulis. In fact, magkakaroon tayo ng hearing tungkol dyan. Nagbonet yung mga pulis, nakabonet, pinasok nila yung bahay kasi meron silang hinahanap na suspect. Walang hawak na warrant. So akala ng mga may-ari ng bahay, magnanakaw, eh, nakabonet tapos may mga baril eh. So pumalag. Ah, pumalag ka, eh di kinulong, resisting arrest. Tapos kung ano na pa mga kinaso na parang yung direct assault. Parang ang nag-assault pa sa kanila, yung may-ari ng bahay. Ito pa mas matindi. Nung makulong na yung may-ari ng bahay, di yung padre di pamilya, dinalaw ng anak, si tatay. Aba, pati si anak, kinulong. Yun dapat ang mga tulungan nyo.
Yes, Your Honor, we agree.
Yun, doon dapat kayo mag-focus.
Opo.
Hindi yung kung sino-sino mga suspect.
90%.
For all I care, pag meron dyan drug addict na nang hayaan mo siya kung bugbugin siya ng pinong-pino ng mga pulis, hayaan nyo siyang tulungan na lang ng ibang agency.
Yes.
Kailangan pa rin siya tulungan. Tulungan siya ng Public Attorney's Office kung siya ay mahirap.
Opo.
Kung siya ay addict at walang trabaho, tulungan siya ng Public Attorney's Office. Pero ang tulungan nyo, yung victim niya.
Mga biktima. Yes, Your Honor. Lahat po ng
Yun ang gusto ko, hindi kasi in so many cases, madam, I don't want to argue with you, but I have so many instances na ganitong nangyari at meron akong proof at meron, this is stated by facts. Ito sinasabi ko, I'm talking out of experience. Okay? Hindi mo siguro pwede maliitin yung 25 years ko sa experience. How long have you been a lawyer?
kayo po lagi yung tumatawag po sa CHR noon at lahat po ng
Exactly. Kaya nga, kasi nga, humingi ako ng ayuda sa inyo kasi gusto mag-support.
tinutulungan po ng Opo.
Diba? So yun ang doon kayo mag-focus.
We believe.
And I'll be your supporter. In fact, yung budget nyo nakita ko na inislas, binulong ko nga dito kay Mr.
Yes.
Chair, paano namin maibalik. Diba? Susuporta ko kayo. Kung kinakailangan, dagdagan pa. Pero from now on, gusto ko marinig na magkakampi tayo, isang advocacy natin for the victims, huwag masyado for the suspects.
Yes. Opo.
Diba?
Are you aware of the incident that was mentioned by Senator Raffy?
Ito po yung pagpasok po sa isang bahay.
Na nakabonet.
Are you aware of it? Kung kailan nangyari, kung saan nangyari, are you aware of it?
Yun.
And then ang nangyari, financial assistance. Ako, sarili kong pera. Kasi, so ang nangyari, nakulong yung silang dalawa. So, nagpiyansa sila, Mr. Chair, ng 36,000 pesos. Sinanla nila yung bahay nila. So, pumasok sa eksena, pinalitan ko yung napiyansa nila para hindi, ay, yung sanla ng bahay nila, tinubos ko. And dapat yan, meron kayong financial assistance for that. But anyway, sinagot ko na yun.
Can you check on this incident that was mentioned by Senator Raffy?
Yes po, Your Honor. We will check on that incident and make sure that We are able to investigate that case po.
Maybe you can coordinate with the office of
Yes po, we will.
Meron pa isang insidente, inilapit namin sa inyo, na sa isang probinsya, eh, may hinahabol yung pulis na dahil sa isang tupada. And then lumiko sa kanto yung hinahabol ng pulis. And then, titingin-tingin siya kung nasaan na yung suspect. Hindi niya na makita yung hinahabol niya. Meron siya nakita doon sa loob ng bahay, nakatayo-tayo, nakahubad. Akala niya yun na, pinasok na, tinutukan, sinapok. Lahat ng mga tao doon sa loob ng bahay, hinakot, pati yung nagsi-CR, kinatok, ayaw buksan, sinipa yung pinto, dinukot habang nasa CR, kinaladkad papuntang kalaboso.
Sige po.
And then, nasa na CHR?
Magpa-dispatch na po kami ng investigators. Hanapin po namin yung na-report niyo po at magpapadala na po kami na mag...
Marami mga pang-abuso na perpetrated not only by policemen, but also persons of authority. O, yung mga politiko rin, may mga chairman dyan, kagawad, as meron pang mayor, vice mayor. Ang dami kong alam mga kasong ganon. Kaya nga, yan ang isang dahilan, Mr. Chair, gumagawa ko ng batas na alisin na sa poder ng mga mayor ang mga chief of police. Because yung mga chief of police ay beholden sa mga mayor just because yung mga mayor ang nag-appoint sa kanila. Tali ang kamay ng mga police, chief of police. So yung mga chief of police, pwedeng gawing utos-utusan lang ni mayor. So kung si mayor magpasintabi sa mga mayor, ito yung ilang mga cases na na-handle ko. Si mayor mang-abuso, mambatok dyan ng tricycle driver, eh, palulusutin na lang chief of police. He's going to look the other way. Kasi nga, si mayor nag-appoint sa kanya. Di ba? Si mayor nagbabudget sa operation, sa mga operation expenses niya, nagbibigay ng pera. So those things are something that we have to change. But anyway, napapalayo na tayo. So, doon tayo sa mga victims. Mag-monitor po kayo pag may nakita kayo mga victims of crime, no, victims of abuses by our authorities, our police, or barangay, mayor, doon kayo manghimasok.
Yes, Your Honor. Agree po kami.
From now on, I don't want to hear na meron dyan isang case na binugbog ng police at Kinuyog ninyo yung police at kinasuhan niyo yung police, kinondemn niyo yung police sa media, ipapako niyo sa krus yung police na nakabugbog. Tama lang na talagang dapat yung police managot sa pambubugbog, pantutorture ng suspect o pantutorture na talagang kriminal. Tama lang yon. Pero from now on, think of the victim of that suspect. Doon kayo kumampi. Am I making myself clear?
Yes po.
Yun lang yun.
Your Honor, we also
Pag ginawa niyo yan, I'll be your strong supporter pagdating sa budget.
Salamat.
Trust me. Okay?
Your Honor, we just like to mention also that yung nabanggit niyo pong mga insidente ay na-confirm po ng aming mga opisina na iniimbestigahan na po namin yung Pandi, Bulacan incident at gayon din po yung sa Region 4 na incident.
Thank you.
Maraming salamat.
Thank you. Thank you. Yes, sa Pandi Bulacan. Yan, that's right. Meron pa isa, Mr. Chair, isa na lang. Yung kasambahay na PWD na binugbog siya ng kanyang amo.
Yes, Your Honor. Apo. Apo. Nagpadala po kami ng QR, quick response.
Na-dismiss pa yun kasi hindi natutukan sa sobrang dami naming kaso na hinahandle, Mr. Chair. And then there was a time na hindi ata agad kami nakapag-MR, na-dismiss. Eh kung natutukan sana ng HR yun. Pero anyway, ni-refile namin.
Apo. And Your Honor, nagbibigay po kami ng financial assistance sa mga biktima po.
Kami rin, ako rin nagbibigay din. Pero mas maganda kung magtulungan tayo.
Pwede niyo po i-refer sa amin. Opo.
Kaya dadagdagan ko yung financial assistance. Magkano man financial assistance?
Alright, humingi po kami ng additional 8 to 9 million po para sa aming financial assistance.
Magkano ba total financial assistance nyo?
Right now po sa GAA, 3 million lang po siya.
O, gawin natin 30 million. Seriously.
Same bagay po yan.
Hindi ako nagbibiro.
Yes po.
I'll fight for that. Hindi kasi karamihan sa mga victims kasi, Mr.
Senator Raffy, huwag mo naman pasakitin ulo ko.
Chair. <laughs> Hindi nga kasi, we really need, kasi Mr. Chair, ever since ang stand ko, yung sinabi ni dating Presidente Ramon Magsaysay, he who has less in life should have more in law. At itong CHR, ang pwedeng itaguyod yung sinasabi niya ni dating Presidente Ramon Magsaysay.
Yes.
Yung mga maliliit natin, mga kababayan, mga naghihikahos, dapat mas mabigyan sila ng mas malawak na proteksyon na manggagaling sa ating batas, sa ating gobyerno.
Your Honor, lahat po ng serbisyo namin nakatuon po sa vulnerable sector tulad po ninyo.
Thank you.
Lahat po ng financial assistance, legal advice, counseling, investigation of cases ay patuon po sa mga vulnerable sectors.
In fact, kung ako masusunod, dapat mabigyan din sila ng confidential fund kung sino-sino mga agency ng gobyerno.
We will welcome that po, Your Honor. Right now, 1M lang po.
Dapat meron.
Kaya lang kung pwede pong itaas para po mas makatulong po kami.
Taasan. Eh may mga agency sa gobyerno na hindi naman deserving, hindi na ako magbabanggit na magkaroon ng confidential fund. Meron. Samantalang sila kailangan kasi mag-investigate sila doon sa mga pang-abuso na ginagawa ng mga tao sa gobyerno. Sino-sino bang mga ito at paano natin makahon itong mga gumagawa ng kalokohan sa maliit nating kababayan. Therefore, they really need confidential funds.
Maraming salamat po.
1 million is not enough.
Yes.
Yeah.
Diba?
Yung intelligence fund.
Hindi.
Wala po.
Confidential lang kasi pag intelligence sa military, pag confidential, pag sa hindi, non
So last year, magkano yung confidential fund niya?
1M rin po, but in previous years po, it was 4M.